Kaya pa ako pumunta dyan pag isang oras na ako dyan.
<laughs>
Bangon na. Kape tayo. Tinapay.
Ano yan? Itlog?
Ano nangyari dun? Ah, tinapay.
Ah.
Bumili ng thirty pesos.
Pandesal?
Pande, Manila.
Ano?
Pande, Manila.
Yummy yan. Pandi Manila.
Naubusan ako palaman. Naubusan ako ng palaman ng tinapay.
Okay lang yan.
Kala ko tatlo pare, pala yung dadalo pa ng binili ko. Hindi pa nakakapost. Tumawag yung bigla.
Ako nag ako din, nag-share lang ako ng memories ko. Pero nakapost na ako sa nakapost na ako sa TikTok, nakapost na ako sa YouTube. Sa dalawa kong page, nakapost na ako. Dito, nag-share lang ako ng memories ko.
Hindi ba nakikita yung page mo?
Wala pa ko.
Para saan yun? Tanong ko lang.
Yung?
Yung parang page mo? Para saan yun?
Yung ano?
Page.
Page, para din sa ano. Monetize na yung isa kong page. May earnings na din, pero maliit lang.
Hmm?
Pwede yung karugtong ng, karugtong yun ng ano, kung kunyari monetize na siya, kasama na yun sa earnings mo dito sa profile mo.
Ikaw lang makakita? Ikaw lang ang nakakita niyan? O marami na nakakita sa iyo?
Ah, iba yung mga friends ko doon. Di ko lang, yung Jos, yung JOSA page ko, konti pa lang. Parang ang bagal, ano, humusad.
Hmm? Tinapay.
Iba rin yung mga ano ko doon, karasbakan ko doon.
Kagising mo lang ako, kaya nakapagising.
Kagigising ko lang, nagising ako sa tawag ni Nardito. Papasok na siya sa trabaho.
Sa video call, number.
Ha?
Number, number.
Ano ako eh?
Number. Number ba? Number o sa video call?
Hindi, video call. Nag-load siya. Nagtawag kasi siya kagabi. Nakatulog ako. Antok na ako. Nakatulog ako. Ewan ko anong oras niya na pinatay yung tawag.
Kaya ko, binabantayan. Bantayan mo kaya ako. May gusto lang ako sa iyo. Ano, binabantayan.
Siya ang nagbantay sa akin.
Bantayan mo ako mamaya.
Nakatul- nakatulog ako eh.
Bantayan mo ako mamaya ha.
Nagising ako. Maga na eh.
Bantayan mo ako mamaya ha.
Siya din nagising sa akin kasi may ano, may miss call.
Sana all.
Habang nagsishare ako ng memories ko.
Ayan, bantayan mo ako ha. Pag question ako sa iyo ha. Bantayan mo ako ha.
<laughs> Ako yung bantayan mo.
Dapat, tatatawa, seryoso ako.
Tulog ko na yun eh.
Diba, binabantayan kita ha? Ako pa hindi mo ko binabantayan. Bantayan mo ko.
<laughs>
Di-request ako ha. Bigyan mo ako. Pabigyan mo ako. Sana all.
Baka lakas mong humiling.
Baby love, mahal ko. Talk mga love.
Hmm?
Sana all. Binabantayan.
Ah, nag-load siya ng one hundred eh. Naubos na yung load niya na fifty.
Ha? Yung palit ng
Naubos. Kaya nag-load siya ulit.
nasira.
Kasi bantayan niya ako.
Nasira.
<laughs> Inggit ka naman.
Siyempre, nainggit ako. Nagtaga ko na sa iyo, hindi mo ako binabantayan. Wala akong magagawa sa iyo.
Hindi nga ako nagbantay sa kanya. Siya yung nagbantay sa akin. Tulog ako eh.
Tama. Pag siya tulog, binabantay mo. Na.
Ako ngayon tulog.
Hindi, yung dati.
<laughs>
Bantayan mo ako mamaya ha. Yung gusto ako sa iyo. Kailangan mo malubot yung cellphone mo, hindi mo mapatayin.
Pag na-drain. <laughs>